Kaibigan, isang minuto lang. Sana daanan mo itong aking video kahit isang minuto lang. Siguro galing ka rin sa mahal mo sa buhay doon sa namatay na ating mahal sa buhay, ano. So papareho tayo na may mga mahal sa buhay na ating pinuntahan ngayong katatapos laang na araw ng mga patay, November 1. So kanina mga idol, nakakita ako ng yung pansyon na hinuhukay. So ganun pala ang itsura natin kapag pala tayo inamatay na. Ay talagang nakakalungkot mga idol yung kalansay. So ayun mga idol, oh, may ay isang kaibigan. So yung November 1 to mga idol, ngayon ay November 3. Nakakita mismo ako ng hinuhugot mga idol na patay, yung kalansay. Ang tao pa nga pala pag talaga namatay na ay yung itsura nga ng kalansay, pagdating ng panahon ay ganun tayo. So bakit ko nga ba mga idol ito natatapik? Kasi ang buhay nga pala natin mga idol ay napakaigsi lang dito sa mundo. Ngayon sa panahong ito tayo buhay, ay darating ang panahon, mas mahaba yung panahon na yung gugugulin na tayo ay wala na. So ano nga bang pinakapunto ng video kong ito mga idol? So ang mga idol, halimbawa tayo may mga problema sa buhay, so wag kang tayo susuko. So laban lang, wag mag-give up. Kasi dun sa mga karamihan sa mga matatagumpay nga sa buhay ay nagdaan sa mga yung mahirap na sandali ng buhay. So anong tipid-tipid? Wala nang tipid-tipid mga idol. Halimbawa kung may konti kang pera, tapos ikaw ay gustong nga magsaya-saya, eh di kahit paano ay tayo mang mga Pilipino ay kadalasan sa ating nga yung kahingahan ay nadadaan minsan sa inom-inom. Yung minsan halimbawa yung hindi masama ang magtipid, pero kasi dapat ibagay din natin. Kasi kadalasan mga idol yung nagtitipid na eh minsan nagkakaroon ng karamdaman na yung inipon ay doon din napupunta. So bakit nga ba tayo napunta sa ganong topic mga idol? Kasi ang buhay nga mga idol ay napakaigsi lang. So samantalahin natin ang mga sandaling tayo ay nabubuhay pa sa mundong ito. Kasi pag nawala na tayo, once na nawala, so wala namang rewind ang buhay mo mga idol, ay walang rewind. So pag tayo namatay na, stop na. Kumbaga, magsasara na yung kabanata ng ating buhay. Yung mga idol, magsasara na. Kasi kung titingnan natin mga idol, dun sa kung nakakapanood kayo ng paghuhugot ng pansyon dun sa patay, kung pagmamasdan mo yung kalansay, darating naman ang panahon talaga tayo uuwi-uwi din sa ganong sitwasyon mga idol, tayo magiging kalansay din. Ang talaga nga lamang na ano, mahirap tanggapin na sa kabila ng halimbawa nararating natin sa buhay, halimbawa may mga achievement tayo, halimbawa pera, kayamanan, tapos ay yung degree, lahat naman yan mga idol ay ating iiwanan dito sa mundo ay. Kaya nga lamang ay di iba. Hanggat nabubuhay ka, pakikinabangan mo ang lahat ng iyon.
So, subalit, may mga bagay din na hindi yung sa salapi tayo liligaya, kundi yung sinasawag na contentment. Mga bagay na makakapagpasaya sa atin sa pamamagitan ng hindi pera, mga idol. Yung ano ng kaisipan natin. Yan mga idol, napati akong motivational speaker. So hindi natin alam kung ano hanggang saan nga ba tayo dito sa mundong ito mga idol. Kasi mas mahaba pa ang panahon na pag tayo namatay. Mas mahaba yung kahit 100 trillion years. Kasi ang ilalagay natin dito sa mundo mga idol ay almost 100 years lang yung lifespan natin o 120. So ano ba ang pinupunto? Ano ba mga idol, tayo ay may mga tayo nakakalimot mga idol sa ating ano sinasabi, pero parang ako ay nahihiwagaan na din sa buhay mga idol. Kasi kung iisipin natin, kakain ka sa umaga, gigising, kakain sa tanghali, kain sa gabi, gigising ka ulit. Paulit-ulit na lang mga idol. Parang nagiging palaisipan din sa akin ang buhay. Anong kumbaga, ano nga bang ipinupunto ng buhay natin dito sa mundo? Mahirap ipaliwanag mga idol. Kaya nga kung minsan ay hindi natin maiwasan ang maging madrama sa buhay. Talagang, awan, hindi natin maintindihan mga idol. Yan mga idol, bigla pati ako naging motivational speaker. Akala ko pa man din na ako may magbablog ng sa yung nga magmumukbang dito at saka mangunguha ng panggatong tuloy vlog na. Pero nakapagkwento ako ay nagtuloy-tuloy sa isang parang nga motivational speaker. Ewan ko lang kung namomotivate. So hindi natin alam. Kaya kung iisipin nga mga idol, sa dami ng nangyayari sa buhay natin, once na napag-usapan ng salitang kamatayan, naiiba ang mindset natin. Nakakapangilabot pakinggan mga idol ang salitang kamatayan o yung pagtatapos na ng buhay natin dito sa mundo. Pero ang katotohanan talaga ay hindi natin maiiwasan. Ngayon, ano man ang mangyari sa buhay, ang mas maganda mga idol ay yung gawin natin kung ano ang best natin ngayon. Kasi, halimbawa, kasi itong kasalukuyan nating panahon mga idol ay magiging kwento lang sa hinaharap. Kwento lang. Kung ikaw ay may maganda ang ginawa mo sa kasalukuyan, magiging maganda ang kwento mo pagdating ng panahon. So ano nga ba? Lagi na So ano nga, yun nga mga idol, ano nga ba lagi yung aking pinupunto lagi na naman ito? Kasi parang naiibahan ako sa vlog kong ito. Ba't nga ba ako nagsasalita ngayon ng paganto?
Siguro naman ako hindi pa mamamatay, pero bakit ako'y nagsasalita ng ganito? Pero mahirap isipin mga idol kasi ang buhay natin ay hindi natin hawak. Maaaring buhay tayo ngayon, sa makalawa, hindi natin alam. Pero ang mahalaga, nag-exist tayo sa mundong ito na okay. Okay naman ang buhay na dito sa mundo mga idol. Ayan oh. Ito ang paligid ko mga idol oh. Yan. Ito mga, ewan ko mga idol, bakit naging madrama na ako ngayon. Hindi naman siguro sa views. Eh kasi doon sa views naman eh okay na din sa akin na kahit isa, dalawa, tatlo may manood, okay na din. Pero parang naiibahan talaga ako sa video kong ito. Naiibahan talaga ako mga idol, ibang-iba. Kasi nung ako'y nanood nga nung no, actually hindi ko naman talaga siya napanood ng yung actual na tingin. Sa YouTube din mga idol, nanood ako ng isang vlog na yung nga naghuhukay ng patay. Naisip ko sa aking sarili na darating palang panahon ako pala magiging kalansay din. Dadaan ako sa proseso ng pagbuburol, ibuburol ako. Kung sa bagay mga idol, hindi naman halos lahat naman tayo dadaan doon. Kaya nga lang kung iisipin, talaga napakalungkot mga idol. Kumbaga hindi lang pala tayo, kumbaga na habang umiidad ako ay nagiging aware ako sa mga ganung bagay. Dati lang ay hindi ko naiisip yung tungkol nga sa kamatayan. Madrama tayo mga idol ngayon. Kakaiba ang video kong ito. Hindi ko rin maintindihan mga idol. Pero sana na naman ay tayo makapag-motivate. Kasi talaga ang buhay natin sa mundong ito ay nakapagsilang. Ibig sabihin, kung mabubuhay ka ng marangya, itodo mo na. Ipagtuduhan mo na mga idol. Kasi once na lumipas yan at hindi mo nagawa yung dapat mong gawin, ay darating ang panahon ay mawawala tayo. Kumbaga, samantalahin ang mga bagay na tayo ay nag-e-exist pa sa mundong ito. Ano man ang meron tayo sa buhay, okay. Take your time. Kasi hindi natin alam ang mangyayari sa hinaharap. Iba-iba man ang pamamaraan ng ating pagwawakas sa mundo. Pero sa isang maiksing salita, sa bangin pa rin ng kamatayan tayo uuwi. So, maging maano na lang tayo sa ating kapwa, mabait. Maging maano na lang tayo. Kumbaga, ewan ko mga idol, ang hirap isipin. Parang naging madrama ako ngayon. Kasi dapat sana ako yung mangangahoy dito kasi ang panggatong ko mga idol ay kahoy. Kahoy kasi kami, mahirap lang. Ako lang mga idol, mahirap lang. Ako hindi pa nasahod sa YouTube. Kaya alam ay parang nagiging ano ko na yung pagbablog ay Dati ako'y habol ko lang ay yung nga ma-monetize, pero ngayon kahit hindi ako na-monetize, kung sa iba-iba ay panghihinaan ng loob, eh, pero parang ako'y natutuwa na mag-vlog ng mag-vlog. Hindi na nga ako natingin sa watch time kasi masakit na isipin, kasi parang nagiging habit ko na mag-vlog kahit yung kaunti lang ang manood, basta't maano lang. Parang nakakatuwa ng mga idol na mailabas mo yung saloobin mo sa kung anong nararamdaman via ito nga, via social media. So, ang punto ng vlog na ito, ang buhay natin sa mundong ito maiksi lang. Kumbaga, minsan lang tayong dadaan dito, samantalahin na natin. So, grab the opportunity. Yung sa ano, halimbawa kung ano, mag-happy-happy. Hindi yung halimbawa problema, problema eh bukas na yun. Ang mahalaga yung ngayon, mga idol. Sige, salamat sa salamat. Nalayo ako mga idol ng aking topic. Dapat sana ako'y mangangahoy, eh bakit bigla akong naging motivational speaker ngayon? Thank you, thank you for watching. Thank you.